So hello, kumusta na naman po lahat? Ngayon po ay magluluto na naman tayo ng mixed part ng chicken. Ayan po. So ayan po ang ating ingredients. Chicken parts, ayan po yung luya, bawang, sili, mirinda, citrus. Ayan po, magpainit po tayong kawali. Pag mainit na po, maglalagay po tayo ng mantika. So pag mainit po ng mantika, maglagay ng bawang, maggigisa na po tayo. Sunod po niyan is yung sibuyas. Ayan, maglalagay na rin po tayo ng luya at saka yung sili dahil gusto po natin maanghang ang ating lulutuing adobong mix part ng chicken. Ayan. So pag okay na po yan siya, ilagay na po natin ang gizzard. Ayan po, ang balon-balunan. In English, gizzard po yan. Ayan. Igisa lang po natin siya. Pag okay na po ng konti, lagay na po natin yung chicken hearts naman. Ayan. So yan, continue lang po tayo sa paggigisa. Luluto lang po natin saglit yung chicken hearts din. Ayan. And then, halo lang po ng konti. Continue lang po tayo sa pagluluto, mga kakakangs. Pag okay na po ng ganyan, lagay na po natin yung chicken legs naman po ngayon. Ayan. So, mixed part po ng chicken ito. Balon-balunan, hearts, at saka chicken legs. So, ayan po. Pag kumulo na po siya, ilalagay na po natin yung ating mirinda. Citrus po yan. So, after that po, maglagay, papakuluan po natin yung ating chicken para ma-absorb po niya yung mirinda na nilagay natin. Ayan. Ayan, papakuluan lang po natin. Continuous cooking lang po tayo. So, maglalagay na po tayo ng toyo. Ayan. Ayan, maglalagay na po ako ng paminta. Ayan. So, dahil gusto ko din po maanghang, maglalagay din po ako ng suka. Ayan po. So, dahil gusto ko pong maanghang, maglalagay din po ako ng chili powder. Ayan po. Naglagay po ako ng kanina sa unahan. Naglagay po ako ng vetsin o monosodium glutamate. Ayan. So, titikman na po natin. And then, continue cooking lang po tayo.
Ayan po, so ready na po yung ating mixed chicken part adobo. Ayan po. Ayan. Maanghang na po yan. Ayan po ang ating niluto. So, kakain naman po tayo ng madami ngayon. Salamat po sa panunood.